Plano ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa Bicol Region na ipatupad ang badge ID system para sa lahat ng driver at konduktor sa rehiyon. Ito'y upang mas mapadali ang pagtunton sa sinumang masasangkot sa aksidente at mga paglabag sa batas trapiko. Pero sa konsultasyon pa lang, umalma na ang ilang transport group. May detalye si George Halyare.
Marhay na hapon, sinimulan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa Bicol ang malawakang konsultasyon sa lahat ng mga operators, tsuper at konduktor ng iba't ibang pampublikong sasakyan sa rehiyon para ipatupad sa kanila ang pagkakaroon ng badge ID bago magpagbiyahe. Ayon kay LTFRB Regional Director Roel Alsisto, kanilang obligahin ang mga tsuper at konduktor na laging dalhin ang kanilang badge kapag namamasada maliban pa sa driver's license mula naman sa LTO. Anya, lahat ng impormasyon ng mga tsuper at konduktor ay ipapasok sa badge at sa database ng computer ng LTFRB, kaya't madaling matutunton ang sino mang ireklamo na may paglabag sa trapiko o kaya ay nasabit sa aksidente. Isa umano itong paraan para palakasin ang seguridad ng mga mamamayang sumasakay sa mga pampublikong sasakyan. Kapag ipinatupad na ito ay may kaukulang parusa ang madadakip na walang dalang badge ID gaya ng pagbabayad ng multa at suspensyon para mamasada.
Ito naman ma-monitor yung track record ng mga driver. Kung halimbawa, ilan ang aksidenteng pinagdaanan niya o wala naman. Ilang traffic violations ang na-commit niya o baka wala naman. Sa this way, makukuha natin yung disiplina sa mga drivers.
Inalmahan naman ito ng mga tsuper ng iba't ibang transport organizations dahil isa na naman daw itong malinaw na pahirap sa kanila. Inakusahan naman ni Tomas Magallon, presidente ng Samahan ng mga Tsuper ng Legazpi, ang gobyerno na mukhang pera dahil kung ano-ano na lang ang mga batas na ginagawa para lamang makaipon ng pera. Una ay ang napakataas na mga penalty sa JAO o Joint Agreement Order at pangalawa ay ang badge ID na gustong ipatupad ng LTFRB. Nanawagan ito sa gobyerno na itigil na ang ginagawang pahirap sa kanila dahil kung hindi ay maglulunsad sila ng transport strike o tigil pasada.
Pag hindi ito natigil at hindi namin kinaya, ay pwede kaming magbuo ng aming grupo para manawagan ng tigil pasada o transport strike. Dahil yan lang po ang aming mga sandata para lumaban sa mga ganito pong mga patakaran na hindi namin kakayanin.
Gikan sa Legazpi, Albay, George Halyari, Eagle News.